Ayan mga boss, nandito na po tayo. Caniguan Project. Huling araw na to sa mga ibang tropa natin. Huling araw sa Caniguan Project. Tapos naglilinis na yung iba. Tsaka yung ibang accessories na lang ilalagay natin. Ito, pinipinis na yung faction dito. Tsaka to, merong niretouch natin yung mga pwedeng retouch bago tayo mag ano, final paint. Ito. Ayan, nililinis na. Ito. Final paint na po to. Ito sa wall. Linis na. <laughs> Ito sa likod, pinatatapos na rin kay Bay. Aka Boss Toyo, ano.
Hello, mga idol. Shout out.
<laughs> Shout out, Mr. Yumol. Ito, Mr.
Yumol.
Yumol, number 5. Number 5 yung number 1, oh. Mukhang magaling to sa basketball, well. Naka-uniform eh. <laughs> Ayan, pinaplat ko na to. Tapos para malinis na. Malinis ng tingnan.
Si Boss Toyo daw, may toyo, ayan no. <laughs> Boss Toyo. Tapos meron CCTV rito. Napalagay si Ate Aida ng CCTV para makita yung ano, yung mga bisita rito sa side.
Mga outsider sa sapa.
At saka dito, meron din CCTV rito. Walang lusot yung ano, walang lusot yung mga bisita na Boss Toyo. Ah. <laughs>
Kitang-kita yung nagsasharon.
Sa Sharon sa okasyon. <laughs> Tapos mga boss, ito yung mga handle natin dito sa hanging cabinet. Tinatapos ko na, nilalagay ko. Ayan o. Aluminum alloy po yan, yung mga handle natin. Saka yun, lalagyan na rin natin yung ano, yung takip nito. Ah, naglilis na si Bartolome. Tapos mga boss, yung ating mga microwave at saka oven, pwede natin i-connect dito lahat para po ma-final na yung pagkalagay nila. Itong kanyang sink. Ayan. Nakalagay yung kanyang faucet. Sink niya. False ceiling natin. Ay, naka-cove sa hanging cabinet. Ayan. Tapos ito. Ay, naka ano pala, nakababa po yung ano, yung breaker dito. Mga handle. Ayan. Alloy. Matte black yung handle natin. Tapos yung sala set ni Ate Aida, andito na. Dati po nilang ano yan, sala set. TV console. Ayun. May mga handle na rin po yan. Ah. Tapos naglagay na sila ng ano, ng mga gamit nila, yung mga display. TV na lang po yung kulang dito. Yan muna yan.
Okay mga boss, ayan. May tubig na po yung ating ano, yung ating sink dito.
Wala po kasing asin.
Ayan na. Tapos meron siyang parang ano, shower. Ito lalagyan ng ano, ng sabon. Okay. Ayan na. Ito, okay na rin po ito. Gumagana na. Naka-film na po yan. Naka-install na. Ito, natutulog. Nakahiga na isang kasama natin. Si RJ. Tapos dito sa master bedroom. Okay. Isipay na po ng tubig. Ayan na. At itong water faucet. Yung heater natin, mga boss, ayan, naka-install na. May tubig na po yan, ah. Ay, mahina. Mahina ang tubig. Mahina. So, yun. Okay, may cover light na yun po yan, ah. Ganda. Ayun. Touchscreen na mirror. Okay na. Common CR mga boss. Ayan. Ito, andito na si ano, si Bart. Sa labas na siya naglilinis. Tapos na po yung sa ano, yung sa loob. Ito naman sa labas. Ah, dito. Okay na rin po to. Malinis na. Ito, naka-final paint na rin to, no, Ate Mariat?
Mm.
Yan.
Malinis na po mga boss. Ayan o. Ganda. Pulidong-pulido ang paggagawa. Caniguan Project. Ayun ah. Master bedroom. Ayan, malinis na. CR. Ayan na. Malinis. Room number 2. Meron nang natutulog dito. Tapos room number 3. Ito. Meron na rin. Ayan na. Common CR. Okay. Ang lang ko lang dito yung dining table, pantry, yung kitchen natin. Ayun. Okay. Ayan ah, ganda. Malinis. Pulido yung pagkagawa.
Ah, ano? Paalam ka na.
God bless po, paalam. Bukas naman.
Ayan, mga boss, malinis na. So, linis na ni Bartolome itong ano. Ano lang po yung kulang dito, yung gate nila, ginagawa na po dun sa shop. Yung stainless gate, tsaka yung service gate dito.